Ayan na nga tayo mga kapatid, papasok na tayo sa tinatawag nilang uh, Judas Cave. Ayan, excited na po mga kado, mga lodi. Ayan. So let's do this. Ayan. Alright, papasok tayo. Assalamualaikum my friend, how are you? Ayan, papasok tayo mga lodi. Kampo sina friend sabi. Kamsin?
Hello, my friend.
Oh, kamsin, okay. Check. Ayan na nga, ito na. This is it, pansit. Ayan mga idol. Ayan, ito ng mga ano nila. Mga mga painting sa mga sinaunang panahon. Ayan. Dates yan. Ito yung kanilang ano dito. Ah, pambansang uh, pambansang pagkain, pambansang uh, prutas. Dates, tamar, tamar sa tamar sa Arabic, uh, dates sa English. Ang daming health benefits to guys. Ayan. So, okay na. Pasukin na namin yung ano, pinaka, tara na! Ayan guys, may ano dito. Meron tayo dito sa Tagalog. Ayan, maligayang pagdating. Ayan, iba-ibang lingwahe. Parang welcome na. Ayan, ter, Terbitula. Ayan. Korea. At syempre, ang ating ano, maligayang pagdating. Ayan. So, isa kasi ito sa mga ano nila rito, isa sa mga tourist destination.
Wala na yan, bayaran na.
Order kami na.
<laughs>
Baka? Talata.
How much, my friend, each? fifty each? No problem video, ha? I will no problem. Including video you, ha?
No problem.
Uh, thank you, Habibi.
You have card? I use card.
Ayan na nga mga idol, mga lodi. Ayan, nagbayad na po kayo eh. Ayan. fifty real each. So, nasa five hundred eighty po sa Philippine money. Yung entrance yan, ha? Mga idol, mga lodi. Ayan, so nag-ano muna ako, nagpaalam na pwede mo magkukunan siya ng video. So, okay naman. Mabait naman sila. Alright. Excited ako pumasok doon, mga lodi. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, guys, na dates. Ayan. So, to the cave. Ayan. So, papunta na tayo doon. So, ayan, papasok na tayo, guys, sa sinasabi nilang Judas Cave found in Saudi Arabia. Ayan, mga idol, mga lodi. Dito na nga, ito na nga. <laughs> Ayan. So, papasok tayo sa entrance.
Thank you for you. What is your name? Ay, hindi niya alam.
Ayan na po yung guard. Binigyan na po namin yung ticket namin. Purong bato yan, guys, ha. Yung ginawa nila yung ano, purong bato yan. Ayan.
Ayan mga idol, mga lodi. Ayan. May mga ano yan sila dyan, mga saying-sayings. Ayan. So ito yun mga idol. Ayan ang pinaka-entrance. So ayan, purong bato yan mga idol. Ayan. So akyat tayo doon. Ito mga idol, ano talaga to? Hindi to siya ano ha. Hindi to uh, ano talagang ano siya, uh, uh, made by nature talaga siya. Ayan. Hindi siya kacharcharan lang mga idol. Made by nature siya talaga. Yung mga bato na yan. Gabi kasi kami pumunta dito. Yan. Maganda sana kung araw. Pero sige na lang, pabalikan namin to sa ano, pag may araw na. So akyat muna tayo sa taas, di ba? Ito entrance pa lang to guys. Papasok pa tayo mismo sa ano mga lods. Sa pinaka ano niya, sa pinaka cave. Yan. Bundok pa lang to. Yan. Ayan mga idol, mga lodi. Ang tataas ng mga bato. Ayan oh. Yan. Bato po yan mga idol. Ay, may tiki pang tumakbo. <laughs> May tiki pang tumakbo. Ayan ito mga idol, ito pang pinaka ano na, sa labas pa lang tayo mga idol ha. Ayan. Wala pa kami sa ano, wala pa ako sa ano talaga yung pinaka sa loob, sa loob. Ayan, purong bato yan mga idol. Ayan. So papasok tayo doon sa loob na. Ayan, doon yung mga kasama ko sa loob. <laughs> Naiwan na ako. Ayan.
Ginawa na to nila dito ano mga idol, ginawa na nila itong uh, tourist spot dito. Dati dito wala eh. Walang libre lang to pinupuntahan pero hindi pa ganun kaganda. Ngayon talaga mas pinaganda na nila. Dinivelop nila ng ano, ng bonggang-bongga mga idol. Ayan. Hmm. Yan, purong bato yan. Yan. Ayan. Kaya mamaya pasukin na natin. Tinatawag, tinagurian nilang Judas Cave. Ayan. Okay. Ayan oh. Kusa po yung ano yan. Kusang uh, made by nature talaga yan. Oh. Ayan. Hmm. Made by nature. Ayan mga idol oh. Kita niyo yan oh. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Ano yun? Parang utot yun ah. Alright. Baba tayo mga idol. Ayan.
Oh, init ha. Oh, init na mga idol. Ano kasi ngayon yun, uh, ano, nasa uh, time check mga idol, nasa alas otso na po ng gabi dito. So, nandito kami. Qarah Mountain is located at the edge of Shajam Hill, Shajam Hill, which is expansion of Al-Ahas Al-Saman Hill that sits on Iraq to north till Rub al-Khali Desert into the south, with length of one thousand kilometer approximate. Ayan. So kayo na lang magbasa. <laughs> Arabian Gulf from. Kayo na lang magbasa mga idol. Ayan. Nalulula ako. Ayan. Ano bang sabi? So hindi pa to talaga yung pinaka-history. Ngayon pa din hanapin natin. Ayan. Yung mga lumang kadramahan. Okay, pasok tayo mga idol. Sa loob. So, ito na mga idol. Papasok na tayo. Kanina pa. <laughs> Kanina pa akong nagsabi na papasok. Ayan, walang mga walang mga bisita ka masyado ngayon. Parang kami lang ata sa mga barkada ko. Ayan. So, papasok na tayo sa loob. Ayan. Diba? Gawa ng nature lang ito mga idol. Ayan.
Judas Cave. Right here. Saudi Arabia. Ayan. So, ayan na nga. Ito na. This is it na. Mga idol. So, papasok na tayo. Ayun, no. Tingnan nyo sa taas mga idol ha. Ayan. Ito lang dinadaanan namin. No. Ayan. Papasok na tayo sa cave. Sa mismong cave na ako nakakatakot. Wala kayang lindol dito. Alam nyo mga idol. Ayan, i-update ko, i-update ko kayo kung magkano ang bayad dito ha. Ayan, fifty riyal lang naman. Ayan o. Ayan mga idol. So papasok tayo. Distansya lang tayo para hindi tayo. Distansya lang tayo para hindi tayo mag <laughs> Distansya lang tayo para hindi tayo mag- ayan. Hindi mga idol ito kasi. Ayan. Ako, pag sa Pilipinas to, ayoko pumasok ba ganito. Kasi nakakatakot pala oh. Ayan oh. Lahat dito guys, oh, may C C T V oh. Nilagyan nila ng C C T V. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan, kamera yan. Oh, tiga. Ayan oh. Kamera yan. Ya, ama na. Di, di ma-zoom. So, ayan. Let's go.
Laki ng ilaw mga idol. <laughs> Laki ng ilaw. Hala. <laughs> Alis ko na. Ay, tumungtong pa doon sa ano eh. Uh. Alright, it's gonna.
This is your vlog all the way from Saudi Arabia. Hello, Chiang Rocky. Hi, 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 hi. Hello. Hello. I love you. Hello.
Tawa-tawa na pag may time.
Ano, tara na?
Uh, uh, forty-four. Garden off. Ano ba ang
Garden off.
Bye, Di! Sabi ko, bye! See you around! Bye, see you around. Sabi ko,
Ayan, so bye-bye muna, Judas Cave. Ayan, see you soon. Ayan. Babalik kami dito pag ano, araw na naman sa taglamig. I-timing na naman namin sa during taglamig, guys. Ito yung pinaka ano nila, pinaka yung dates nila puno. Ito yung ano, ito yung dates or tamar sa Arabic. Ito yung national ano nila, national uh, fruits. Ayan. Ayan, napakagandang experience po mga lodi, mga idol dito sa Al-Qarah Mountain. So, pauwi na po kami mga idol. So, salamat hal. Like and subscribe and share lang only mga idol. Ayan, salamat sa pag-antabay sa aking vlog of the day. Thank you, thank you so much mga idol. Ayan.
So, thank you. And of civilization. Yung mga guys na tao dito. Uh, sa kanya ng kalsada. Kaya sa dito. Thank you so much and uh, bye-bye.